Alright, so natapos na nga natin ang ating uh, tubo guys. Kakatapos lang natin pinturahan. Ito yung tower ko na papalitan guys. Oh, para tataas siya. Ayan, so combination nito ng number two at one and a half na tubo. Ayan, so ready na yung ating fittings guys. Oh. So, bali, i-insert na lang yan sa, sa mga tubo na susunod. Ayan. <clears throat> So, ito na guys. Uh, ito yung sample ng ating step ladder. So, para sa akin, ang design na to guys, ang pinaka-safe. So, may ibang design dyan. So, nasa iyo kung ano ba ang, kung gagayahin nyo ba itong aking pamaraan. Ayan. So, makikita mo guys, yung winildingan ng uh, kabilya patungo sa tubo is mayroon siyang one inch. So, sobrang uh, lapad. So, less probability na matanggal ito guys. Ayan. At kasyang-kasya yung ating paa dyan. Ayan. So, uh, papakita ko sa inyo guys na sa akin talaga itong tubo na to. Ayan, ako ang nagpipintura. Ayan. <clears throat> So, very basic lang yung pagpintura guys. Uh, anti-rust para yung uh, pinintura ko dito. Primer. Yung ibang uh, tower namin is naka, ano, nakakatalis siya. So, ang kagandahan ng katalis guys is makapal. No? Meron siyang makapal na parte. At yung katalis pala guys is ano, magaspang siya. So hindi siya uh, glossy, hindi siya slippery kapag uh, aakyat tayo ng medyo maulan or basa yung tubo. Sa area kasi namin is ano siya, moist yung, mag-moist yung mga metal guys. Kaya mas maganda talaga kapag may lugar kayo na moist yung uh, palaging nag-fogging is uh, katalis ang gagamitin nyo. Hindi ko na alam kung anong combination nun. Yung karpintero yung may alam. Okay. So sa akin is hindi naman uh, palagi nag-fog dito. Kaya pwede na tong primer na glossy. Ayan. So next clip is ano na natin, yung material preparation at specifications guys. So stay tuned para hindi kayo magkamali sa preparation ng ating tubo. Alright.
So kung plano nyo pala guys is mga antenna nyo is malalaki, number two ang tubo gamitin nyo. So ito yung example guys ng first tubo na ating nilagay. Ayan. So siya lang mag-isa kaya hindi natin puputulin yung unang tubo. So ganyan ang mangyayari. Okay, so nandito, nandito na tayo sa raw materials pa lang guys. Ayan. So pinutol ko na yan ng uh, kalahati yung twenty feet. So ginawa kong ten feet, ten feet. Ayan, so meron akong next project na tower. Number two yung ating first three na tubo. So number two yung ating ano. So ito yung first tubo natin na hindi puputulin. Ayan. Para maging makita nyo sa yung last clip natin. Ayan, so ito yung alambre natin guys, number ten. Ayan, G I wire. So kung bibili kayo nito is i-make sure nyo na lang na ganito ang kulay. Kasi merong isa dyan na dark na ang kulay, magkakalawang yun. So ito yung ating turnbuckle guys. So sobrang laki kasi pang lifetime yung ating uh, tower. So hanggang mahuli tayo ng N T C guys, uh, magtatayo tayo ng tower. Ayan, so number twelve, number twelve na turnbuckle yung aking recommended sa sobrang lakas kasi ng ano to. No, ayan, oh, M twelve. Ayan siya guys. So sa aking experience is sobrang ganda ng kanyang hila. Maano, ma-feel mo talaga kapag ikaw ang aakyat sa tower is hindi talaga siya aalog. Ayan, so ito yung one and a half na maging fitter natin guys. Ayan, two feet. Kibali yung one feet is ibabaon sa number two na tubo. Ayan. Ayan, tapos yung uh, another one feet ng ating fitter is ano siya, nakaabang para sa next na tubo. Ayan. So ganyan ang mangyayari. So dito sa step ladder guys, preparation. So dito yung pinaka-crucial na part sa ating tower. Kasi yung step ladder talaga ang apakan ng ating mga climber. So ayan, so susukatin natin is yung standard talaga nito is eighteen inches. Ayan, so sharp estimate lang to guys ha, kasi ano to eh. Uh, meron kasi to tayong goal. So ipakita ko sa mamaya sa video natin kung ano ang goal ng ating step ladder. Bakit ganyan ang design ko. Ayan, so makita nyo guys is nasa seventeen point five lamang siya. Ayan, pero eighteen talaga to guys. Yung first na putol ko is eighteen talaga. Tapos mata-mata na lang sa sumusunod na pagputol ko. Ayan, kaya naging seventeen point five itong isa na sinukat natin. Ayan. So i-bend na natin guys, kung ikaw na bahala kung paano mo i-bend. So usually yung mga mason natin dyan is may mas alam dito sa diskarte ng kabilya pag bending. Ayan, lansang lang uh, tubo, pwede na yan.
Ayan. So standard talaga guys ng ating step ladder is ano talaga, yung, uh, may one inch dyan sa pagwiweldingan ng kabilya patungo sa tubo. Ayan. Dyan, yun, dyan kakapit yung ating kabilya sa tubo guys. one inch. So bali one plus one equals two na. So mayroon pa tayong sixteen inches na ano kulang kasi eighteen total kasi nito eh. So sixteen, kayo na bahala mag-estimate guys. So pwede namang nine plus seven ito. nine yung pa, yan, yung pababa na yan is nine inches, tapos seven yung aapakan. Diba? So para maging sixteen plus two is maging eighteen inches siya. So sharp estimate lang to guys. So, importante yung goal natin is may maweldingan tayo para kakapit yung step ladder natin, yung kabilya doon sa tubo. Tapos may aapakan tayo dyan, oh, dito na ano siya, kasya yung ating binti talaga o tawag yun yung paa natin. Ayan, so ganito yung design niya guys, para in case may slide tayo is hindi tayo ma ano talaga tumailapon kasi meron siyang curve. Ayan, so kaya, kaya ganyan yung ating goal guys. So dapat flat talaga yung ano guys, oh, yung seven inches. Okay, so yun lang. Salamat.